Ayan po, at kararating lang po natin dito at tignan po natin kung may laman yung ano dito sa likod.
Hindi sabi na, oh, nakapamili na ako kanina eh. Ang tiner natin.
At yun ay nakapamili na kanina si bro at tayo ay at tayo naman yung pangalawang mamimili. Ayan, tara.
Ayan, dami. Yung motor. Tama.
Ito pa.
Tabunan mo na lang tong ano niya, yung plate number.
O, sige.
Ayun, dami po ito, no?
Ang dami dito.
<laughs> May bago pa.
Ano kaya ito?
Dito, oh.
Ayan o.
Grabe. Dito ka mamili, upo na lang dyan.
Pang ano pa natin yung ano, yung plate ng motor.
Ah.
Baka magka-problema po ito.
Oh, tabunan.
Ayan.
Ano yung nagalaw? Ang dami ni Ethan.
Saan? Ayan o, ano kaya ito?
Ilan ba yun? Ilan yung ano mo yan? Dami. Dami pa siyang babalikan.
Bali, 5.
Yan. O, marami po. Unahin natin to.
Ito, unahin po natin to. Ayan. Yan po. Puro mga jacket pang ano, taglamig. Ganda siya. Mamili po tayo. Buksan po natin. Ayan.
Magbabagahe ito si Ethan eh. No? Pag napano.
Oh, maganda to. Oh, maganda siya pang summer.
Aba, ang ganda. Original pa siya. Oh.
Yan o, anong nakalagay ito? Non-stop. Non-stop <laughs> daw.
<laughs> Namiss namin mag-dumpster.
So, ayun no, nakakatuwa po dito oh.
At si Ethan ay
Ayan, may mga magaganda po yung mga design-design niya.
oh. Tawag sa amin yan, Borloloy.
Burluloy ba?
Kasi Ethan ay malakas ang loob ngayon mag-dumpster kasi tingnan mo, nakatago siya dyan. Oh. <laughs>
Nakatago po tayo kasi ano, nahihiya po tayo. Pero ano lang, kapalan po ng muka.
Oo.
Ayan, ano pong nakalagay dito?
Ano yan?
Pony?
Ay, maganda yan.
Ayan no, maganda oh, pang shalala.
Oo. Shalalala. Kuha lahat yan ah.
Oo, maganda siya.
Ang ganda, maninipis siya.
So yan oh, yung mga design niya oh.
Ang babae talaga, mahilig magtapon babae.
Mga babaeng ano dito. So tignan niyo po yung ganyan niya oh.
Ano yan? May tilapia yata dito.
May mga tilapia pa tayo dyan.
<laughs> Natikbo.
Mismong ano po siya eh. Mismong daluyan pa ng tubig dyan. Tapos dito po tayo nakaharang kasi para hindi po tayo makikita ng sasakyan.
Ayun po.
Kasi yung stoplight po dyan, nandyan po yung stoplight.
Ayun na.
Ayan po yung stoplight. Kaya dito po tayo nakatago. Ayan. Yan mo, ang gaganda oh.
Oh, kuha lahat.
Pang taglamig.
Kuha lahat yan.
Ayan, tingin po tayo. Ito po yung pangalawa. Ayan.
Oh, marami pa reserva.
Pagpaunti-untiin po natin.
<laughs>
Ayan, di po natin mabuksan. Eh, na-excite po tayo sa ano, pagda-dumpster.
Siyempre, si Ethan kasama natin. Nakahatian natin siya kasi dalawa kami pumunta rito eh. Siya muna. Ah, siya uli ngayon.
Ayan.
Aba, ganda ng kulay niyan.
Ano ba yun?
Ano yan? Ganda niyan.
O, pang ano.
Pampurma. Pag...
Hindi pa, pang proba ng pangsimba.
Oh.
Ayan o, lalaki oh.
Oh. Yan.
Maganda po ito, ano, manipis.
Manipis pa. Oh.
Tamang-tama sa Pilipinas. Oh. Oh, para mga ganito, lahat ata.
Yan. Oh. Maganda. Oh.
Ayan oh.
Ang ganda, manipis.
Mga nagsusot po dito, ay sexy ata yung nagsusot dito.
Oh, saya.
Oh, ayan oh.
Uso yan sa atin.
Pero mga ano, solid yata yung napili natin ah.
Mahina pala ito.
Ano to? Oh, pangsimba.
Mga palda. Asimba nga.
Digarter pa siya oh. Ayan oh.
Oh.
Pwede pwede oh. Maganda oh.
Ito yata itong nakit na ano natin, na jackpot ngayon.
Oh, duster nga. Oh.
Lahat eh. Maganda to, gamit sa Pilipinas.
Oh. Ang gamit, oh. Oh, uso yan, lalo pag nabuntis, no?
Oh, yan no, diretso anak na yan. <laughs> Diretso anak.
Ang tawag sa kanya, duster? Oh, duster nga.
Di ko alam yan eh.
Duster nga lahat.
Oh, yan no, gaganda. Ayan, ipapakita po natin isa-isa.
Oh, suotin mo kaya?
Para ano, hindi makikita tayo dyan. <laughs>
<laughs>
Ayan no. Oh, gaganda oh.
Oh, ang ganda.
Iba-iba pong mga kulay, may mga ganyan-ganyan pa siya oh. Oh, yan, ganda.
Laro-laro natin camera.
Puro lahat ganito. <clears throat> Yan no.
Lahat ganyan, oh. Isang buong ganyan. Mga bago pa. Binili ganyan.
Oh, maganda siya. Parang yung nagmamayari dito ay ganito lang yung mga sinusuot niya.
Oh, ano yan? Parang may palda yan pero pantalon, no? Hindi ba?
Hindi ko alam ang tawag dyan. Parang damit na ano, ganyan na siguro.
Oh, uso yung ganyan.
Parang kumbaga sa isang may ano yun, yung tawag sa mga nagsisimba.
Oh, lahat ganyan.
Ayan oh, gaganda oh. Ayan oh.
Oh, yung isang buo. Pang Muslim yata yan.
Buwa ata lahat ng ganito eh.
Ay, hindi.
Ano pa to? Ano to?
Ay, mahal yan.
Panglaban? Ay ano.
Oo, panlaban. Pandate. Hindi, pang-Valentine's yan eh.
<laughs> Hindi. Pang Valentine's. Oh, ang ganda oh.
Ang ganda.
May mga ano siya. Oh, yan oh.
Butas-butas.
Tapos sa mga ito, gagamit to sa mga Pasko, yung mga sumasayaw-sayaw sa mga barangay.
Oo.
Ayan oh, maganda.
Pwedeng hiramin mo sa'yo eh. Yan, ang maganda.
Ayan, maganda siya.
Oo.
Ito, ano to?
Hindi damit yan.
Damit ba yan? Hindi natin. Pangalawang po natin, pangalawang plastic. Ay, pangatlo na po pala.
<laughs> Pangatlo, ang dami na ita nakuha ah.
Ayan.
Kala ko kanina wala, nandun pala sa gilid lang doon. May kantuhan ng poste.
Ayan oh. Ano kaya to?
Ang ganda. Parang basahan. Ay, hindi, chaliko.
Hindi, ano siya, maganda siya.
Oo. Pangmayaman.
Pang mayaman na pang porma.
Parang ginanchilyo, hinadya.
O, ganyan no. Kiki yung po yung design niya, Kiki.
<laughs> Ano? <laughs> Hindi nga, niloloko mo ako eh.
<laughs>
<laughs> Parang yun ang paborito mo ah.
Kiki.
<laughs>
Kiki na medium po siya.
Oo, KI nga.
Ayan no.
Kiki.
<laughs>
<laughs> Maganda yun. <laughs> Ba't ganyan napasama yung Kiki?
Ayan.
Dali mo na tanyan.
Ayan po, naka-stoplight na po. Pinagtitinginan po tayo dito ng ano, ng mga nakamotor.
Tabi mo pagtulog.
<laughs> Ayan oh.
Ay, ganda. Ano tawag yan?
Ang ganda po siya. May mga diamond diamond po siya oh.
Kinluts, kinluts. <laughs> Nag-iingay po kami rito.
Ayan oh, ganda siya oh.
Ay, mga pangmayaman siya. Oh, Ensui, Ensui.
Hmm.
Ay po, spelling baka.
Ano ba 'yon?
Ay po, E-N-S-U-E-Y.
Ano yan?
Original po ba yan?
Insway, ano yan tawag yan? Insway?
Tapos yung design niya, bulak-bulak.
Oo, tapos parang yung ano niya, yung parang saging.
Oh, abaka.
Oo, yung style niya. Ayan.
Grabe naman ano yan.
Ganda yung mga nakakuha natin.
Nakuha mo.
Tapos ano pa to? Ito yung mga kailangan ng mga ano, maganda to, pang simba din.
Oo.
Yung mga pang puti-puti lang.
Ano to?
Halos lahat maganda eh.
Puro pambabae lahat, no? Ito naman, B-Club.
Ha? Biklag.
Oo. Ayan, oh, anong tawag dyan? May mga ano siya. May mga burluloy. Ah, ganito ba yan? Ganyan ba yung style niya?
Oo.
Ganyan yung mga sinauna yung mga, ano,
Design.
design.
Yan.
Ayan, oh, gaganda, oh. Ano to?
Panlaban yan, panlaban.
Tamang-tama, pag nagbi-beach ka dito, nakikita mo yung likod niya.
Ito yung
Talagang tinahitay siya. Maganda siya.
Oh.
Ganyan ang style, oh. Oh, yan. Maganda to sa ano, sa Pilipinas kasi magagamit po nila yan kasi malamig. Ah, maganda po yung tela niya. Hindi po siya masyadong makapal. Yan, mga B-Club po yung gamit nito.
Original. Makabuo ka na agad ng isang box tan.
Ayan, oh, yan. Pang Christmas na, oh. Si Kiki na naman yan, oh.
Original ba yung Kiki?
Di ko rin alam kung anong brand, ano yan. Sa atin kasi mga Adidas, mga ganyan. Pero di ko alam kung may mga original kasing hindi na ilalabas pang hindi kilala ba.
Oh, Kiki, Kiki pa rin. Oh, yan, maganda tulad niya, no.
Yan, B-Club, oh. Yan, oh.
Mga pang formal, ano.
Pang simba. Yan, oh.
Maganda.
Panganak ng kasal.
Grabe, ang dami nakuha na ito.
Tapos ano pa to?
Ano pa? 7 pa lang.
Ayan, oh. Oh, grabe, oh.
Ang ganda ng design, ah.
Yung mga talaga pinag-ano yung mga design-design nila dito.
Ano size niyan? Mga pang ano yun, pandalaga na, no.
Oh, wala siyang ano. Ayan, pang ano na tayo, pang-apat.
Tatlo na. Oh, meron pa dyan.
Ay, pang-apat lang pala. Ito lang pala yung jacket.
Ang dali mo na yun, jacket. Ay, maganda niyan. Barbie.
Kasi sa Pilipinas, hindi naman po nagagamit yan. Nasubukan ko pong magbakasyon sa Pilipinas. Sobrang init po. Kaya yung mga ganitong ano, yung mga ganitong jacket ay hindi po nagagamit. Sobrang init.
Original yan, no?
Ano ba nakalagay?
Oh. Latib.
Oh, original yan.
Oh, ang mahal yan. Kunin mo yan, tan.
Authentic.
Authentic.
Authentic. Authentic pala.
Authentic. Latib pati. Latib.
Authentic.
Latib. Pag latib, original yan.
Oh, yan. Maganda yan. Since 1997.
XL pa kasya sa akin yan.
Ganda yan. So, pang ano na tayo? Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan po. Pang-apat na po ito. Ayan.
Ayan, manipis.
Oh, maninipis, oh.
Ganda.
Pang burluloy.
Yan ang mga gustuhin ng mga ano eh. Pinas, mainit kasi sa Pinas.
Oh, maganda to, manipis lang. Maganda siya. Yan, oh. Ganito po siya kanipis. Tapos, ito po. Oh, tignan niyo po, nagtatapon na po talaga sila ng pang-init.
Grabe.
Pang, ano to, pang jacket-jacket.
Bibili lang yan nung December. November.
Yan, oh. Grabe po yung ano niya, oh.
Ganda.
So, mga original din po siya, oh.
Ano ba tatak niya? Oh, medium.
Yan.
Hindi sila mahilig maglagay sa aparador, no? Kasi maliit lang yung mga kondo-kondo rito eh. Oh, ano yan? Yan ang maganda.
Yan, oh. Ganda, oh.
Manipis. Lalamak pa si Ethan.
Ang gaganda.
Maganda. Lahat halos kuha.
Tapos ano to? Kaya nga eh.
Levi's, Levi's.
Oh.
Levi's ba yan?
Di, para siyang ano,
Sunod sa uso, may katas-katas. Ay, kunas. Katas-katas pa.
Ex-lovers jeans.
Sila, basta mayroong butas-butas ha.
Kaya ganito yung mga uso yung mga kabataan ngayon, no?
Oo. Mga bago no, hindi pa gasgas no.
So, mga bago pa yan. Tapos ito.
Ayan, gano'n na naman. Partner dyan sa isa yan.
Oo, saan ba yung isa? Ito, pantulog.
Oh, ayan.
Ay, di ba uso sa atin yung mga ano, yung tawag dito, yung parang uniform na pag bumibili ka isang ganito at saka yung ganito sa mga matatanda.
Oh, patulog nga pwede. Oo. Ayan pa, parang gano'n eh.
Ayan, no? Oh. Maganda to.
Ganda yan.
Maganda siya.
Bagahe ka no? Sakto, mapupuno na.
Oh, yan, no? Mga ganyan, no?
Yan ang mga hinahanap doon, pang malamig. Ay, pang tag-init.
Ayan. Ito po.
Ayan, patulog.
Oh, magaganda yan.
Palalaki yan, tan.
Panlalaki ba to?
Oo, pangtulog mo. Pang taglamig.
Parang maliit sa akin to.
Hindi, malaki yan.
Maliit. Hanggang tuhod ko lang to.
Sukatin mo, kala mo lang ano. Ah, taas ka.
Maliit siya. Tignan mo. Oh.
Oo, kasya.
Maliit. Sakto sa'yo to. Sa'yo na lang to.
Oo, parang nahilo ako pagtayo.
Nilo ka.
Oh, yung isa. Ay, pa isa.
Ito.
Ayan yung nilagay ko.
Ayan yung ginamit mo ata to eh.
Tingnan mo nga. Ay, yung sobra. Hindi ko pa naibalik sa ano.
Ah, bali apat pala. Kala ko po lima.
Oh, wala na eh.
Yan po yung ano natin, oh.
Ito yung napamilian ko yan. Lahat yan kukunin mo, no?
Oo. Lagyan na po natin yung kukunin po natin.
Ayan.
Ayan. Ito bibigay, i-ano ko na lang kay Bruto.
Ah.
Ayan, kunin po natin lahat to. Yan po, at ilalagay lang po namin to at kami po ay ano na, uuwi na.
Ayan.
Ayan o, may kanin po tayo dito na nasa 7-Eleven po tayo. Ayan no.
Ayan naman tayo.
Tapos may adobo dito si bro. Ayan. Sarap yung adobo.
Kain ka ba ng maanghang?
Okay, kainin natin yan.
Pin tayo. Tubig lang. Kuha pa ako sa kutsara.
Pwede na yan.
Mamaya. Okay lang naman ah. Pag kinulang kami ng kanin, kuha ulit kami. Adobo po yung ano. Anghang. Nakain si Ethan.
Kain po tayo. Ito po ay ano, Japanese rice.
Japanese.
<laughs> Ayan, ganito po yung rice ng Japanese. Ayan no, Japanese.
Ah, Japanese ito. Parang Taiwan.
Mas maliit yung ano, yung butil niya. Parang fresh na natin.
Hindi. Yes.
<clears throat>
Natin. Ayun, tayo.
Father God, maraming salamat sa pagkain namin at salamat sa pag-iingat mo sa aming mahabang biyahe. At salamat sa pagpapala mo sa mga nakuha namin dumpster dito. Thank you in Jesus' name. Amen.
Amen. Ayan. Tapos yung kutsara po natin na may pangalan siya.
Ano pangalan?
7 7 Evelyn.
7-Eleven.
<laughs> Yung sa Pilipinas, 7 Evelyn.
Evelyn. Kain po tayo. Parang malamig po yung ilalim ah.
Ayan.
Ano? Top.
Ayan tayo. Adobo ni bro.
Kain po. Adobo ni bro.
<laughs>
Pangat yan eh. Pangat.
Parang isda lang, no?
Pangat. Pangatlong init na.
Pangatlo na. Yes yan. Masarap yan.
May sili dito eh.
Kaya mo.
Sili mo na ano, lagi nagtatago pag nagkakasakbak tayo.
Ayaw niyang palagay.
Ah.
Lumalaban yung sili ah.
<laughs> Sabi ko.
Paparami yung ano, mapaparami yung kanin natin.
Sarap. Ang dami pa nagtapon ngayon. Maghahanap pa tayo mamaya.
Na
Maghahanap-hanap pa ng mga spot.
so hanapin natin yung mga ano, mga areang di pa napupuntahan.
Babalikan natin.
Lilibot-libot ko po kami dito.
Tagal na, namimiss tayo ng iba na mag-dumpster eh.
Kasi nung ano, madalang pa lang ang mga magtatapon. Kasi nga kakatapos lang Chinese New Year noong February. February, March, April, May. Yung ilang buwan na yon ay wala pang mga ano, wala pang magpapalit ng mga gamit. Pero ngayon, meron na.
Wakatan, kamay mo. Sawa na ako nito. <coughs> Eh, may nakikita na kaming ano eh, laman-laman.
Sigurado yan. Baka makailang box ka niyan ipapabagay sa Pilipinas, tamang-tama, December.
<clears throat> Malaki kasi yung box eh. Hirap punuin. Padahan-dahan lang. Pag ano, may sasakyan na si Ethan na 4 wheels. Pupunuin namin yung 4 wheels sa <laughs> likod.
Four wheels na. Saan mo kaya paparking yun? Mura pa nga yung four wheels dito eh.
Mura.
Kaysa sa motor. Kasi dati nung nag part-time kami, isang, di ko alam kung anong layon, basta parte siya ng Europe. Nagpa-part-time kami dati sa ano. Ay, bakit di pwede sabihin yan, no?
Sa parteng ano, sabi Masador, tama ganun. Ano lang gawaan nyo? Bahay.
Hindi. Ano siya, hotel.
Ayan, dali ka, sasabihin ka.
Pero di ko na memorize yung ano, yung area na.
Ah, noon pa naman po yun. Noon pa yun.
Oo, yung kalakasan pa. Kinukuha kami dati. Parang yung kumukuha sa amin isang European. Parang siyang captain o mataas na may mataas na siyang rangko. Taga ano kami doon, taga service at taga ayos ng table.
Ngayon, hindi na masyadong nakuha ng Pinoy. O Pinoy nakuha pa rin. Ang tagal.
Kumukuha pa rin kaso lang malayo na ako doon. Pero may marami ng mga Pinoy doon. Mas maraming mga Pinoy nung pumunta kami dati.
Empleyado na talaga.
Hindi, ganun din. Parang ibang company na mas malapit sa kanila.
Ganyan yung mga paboritong part ano.
Ayos doon kasi mabubusog ka doon.
Oo.
Kasi yung mga tira-tira, hindi naman nagagalaw kasi kami yung nagsiserve.
Ano mga ano, lahi ang napunta?
Ano lang din, mga Taiwanese yung kinakasal. Pero yung mga taga-serve, alo na, Taiwanese, mga Pinoy. Ano ata, dalawa lang ata, di ko alam kung may Vietnam sa ano.
So, busog ka ano, dahil pagkain na tira, no?
Dami. Tapos yung lobster, ang lalaki. Alam mo yung lalagyan ng parang plato na, ang dami, yun yung nauubos. Nakahiwalay pa yun, dalawa yun eh. May isa sa first floor yung pinaka-main, yung sa first floor yung ano, yung kasal talaga. Tapos sa ground floor, yun yung mga parang, hindi ko alam kung sa side nila, sa side ng babae, side ng lalaki. Na TV lang yung nakikita nila, hindi mismo yung tao.
Nangagat, no?
Hmm.
Nangagat. Okay ba? Nakain ko yung sili.
Linulunok ko na lang nga eh.
Nakain ko yung sili.
Sarap.
Hindi maanghang nung paluluto, nung ininit. Maanghang.
Mm.
Kasi napipisa yung sili.
Tapos yung matanong namin kung magkano yung sinasakyan namin sasakyan.
Ah.
Four wheel siya, nasa ano lang. Nasa 25 lang ata, 30.
Sa'yo na. Oh, grabe no. Parang motor lang. Mas mahal pa nga ang motor eh.
Mm. Pero maganda pa siya. Ang bilis. Anghang.
Nandiyan na yung sili eh. Pero mas masarap yan kaysa sa mga tinda dyan. Parang hindi mo parang ano lang, kakainin mo lang yan ito. Pero hindi ma-enjoy lasa.
<clears throat> Iba pa rin yung luto ng Pinoy, no?
Lapit na sa labi ko yung lasa ng sili. Yan, tapos na po ako kumain. At mamaya pauwi na kami. Ah, hanap-hanap pala, ikot-ikot pa ba? Mamaya po ikot-ikot. Mamaya po ikot-ikot pa kami. Ang dami pa niyang spot.
Inubos ko na.
Ubos mo na. Masarap din yung sabaw eh. May mga buto.
Nandiyan na yung ano eh, nandiyan yung sili. Masarap tayo sa luto ni bro.
So dapat pala isa lang sili. Huwag nang paksain.
Ayan, ano pa. Ayan po, at ubusin na po natin yung ano natin at ikot-ikot po tayo.